Aray ko. Oh, te, parang napapansin ko isang linggo ka na ata nakakain ng chocolate cake. Hindi maganda yan, ha? Alam mo naman may lahi tayong diabetes.
Ah, sakto pumunta ka ngayon. May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano yun, te?
Huwag kang magagalit sa akin ha. Kasi, bunso, buntis ako eh.
Te, hindi ka man lang ba nag-iisip? Paano ako niyan? Di ba, te, kapatid mo ko eh. Pag lumabas yan, nandiyan na yung responsibilidad mo. Paano ako? Oo, sige. Dito ako sa bahay mo. Oo, matanda na ako. Pero, responsibilidad mo ako, ate. Paano ako, te? Hindi mo ako basta-basta pwedeng bitawan. Yung pag-aaral ko, paano? Eh, sa'yo yun, di ba, ate? Kargo mo ko dapat. At pag lumabas yan, yan na yung priority mo. Never mind na ako sa'yo. Magkakanya-kanya na kayo ni Kuya Ryan. Siyempre, priority niyo yan eh. Mag-asawa kayo, pamilya kayo. Tas ako, tapon. Wala tayong magulang, te. Paano ako? Hindi mo man lang ba inisip muna ako bago mo sana pasukin yan? Kaya pala, itong buong linggo na to, moody ka, lagi kang wala sa wisyo, tapos yung hilig mo kumain. Yan pala ibig sabihin yan.
Hindi naman ganun yung mangyayari, Vincent. Hayaan mo naman dapat muna ako magpaliwanag bago ka magsalita ng kung ano-ano.
Alam mo, te, kahit anong sabihin mo, or kahit saan tayo magpunta dito, saan tayo tumingin ng anggulo, mapapabayaan mo ko. Kasi yan na yung priority mo. Paglabas niyan, yan na yun eh. Baka nga ipaalaga mo pa sa akin yan eh. Di siguro, uy. Alam mo ate, kung irresponsable ka, huwag mo na ipasa sa akin. Sana titingala pa naman kitang bilang ate ko. May irresponsable ka pala nung matututunan ko sa'yo.
Nga pala, Di, nabanggit mo na ba sa kapatid mo yung pagdadalang tao mo?
Nasabi ko na sa kanya. Kaso, syempre, nabigla yun. Nagalit siya. Pero naiintindihan ko naman siya eh, na hindi niya inaasahan yung nangyari.
Sinabi mo naman ba yung magiging plano natin? Hindi naman natin siya pababayaan eh. Pati hindi natin siya pababayaan na hindi makapagtapos ng pag-aaral hanggat di pa siya nakakapagtapos at hindi pa siya nakakatayo mag-isa sa sarili niyang paa, eh tutulungan naman natin siya. Kahit dumating man niya si baby sa atin,
Hindi ko na nga naipaliwanag sa kanya yun kasi nga, masama yung loob niya. Nabigla yun. Intindihin na lang natin kasi syempre, hindi din naman kasi natin in-expect. Sobrang bigla yung pangyayari, diba?
Sabagay. Hayaan mo, B. Magiging okay din kayo ng kapatid mo. Siguro, nabigla lang din yun kasi kayong dalawa na lang kasi yung magkasama eh. Nasanay siya na lagi ka nandyan para sa kanya. Hayaan mo, in time magiging okay din kayo. Gusto mo, magkape na tayo?
Salamat.
Bukas na yung si Chino.
Sige, tara na.
Uy, pre, ano meron? Parang nag-enjoy kasi iniinom mo ah. Nakakarami ka na.
Kaya nga eh. Mabatrip kasi ako kay ate, Chris. Tawag dito, parang alam mo, bigla siya nagpabuntis sa asawa niya. Parang akala mo walang responsibilidad. Na-selfish ako eh. Parang akala mo wala siyang responsibilidad. Akala mo hindi ako iniwan sa kanya ng magulang namin.
Eh, ang ate mo naman eh, may edad na yata. Siyempre may sariling buhay yon.
Eh, gets ko naman yun, Kuis. Pero syempre, di ba, parang pag nagkaroon sila ng anak, ano na ako eh. Kumbaga parang wala na ako sa kanila, sa pa ako pesa sa kanila.
Mhm.
Syempre, buo na sila. Alam mo, makisiksik pa ako dun. Pwede sana kung tapos na ako eh.
Siguro naman, hindi ka naman siguro pababayaan ng ate mo. Alam naman niyang dalawa na lang kayo sa buhay eh. Ang ate mo naman eh, kailangan din niya ng sariling pamilya. Darating at darating yung panahon na magkakaroon kayo ng intindihan na hindi lahat ng pagkakataon eh nasa kanya ka. Kailangan mo tumayo sa sarili mong mga paa. Yung iba nga, di ba, nakakaya. Yung iba nga, halos hindi na magkaundagaga sa paghahanap buhay. Para lang sa kanilang sarili. Kaya mo yan.
Siguro nga. Oo. Salamat, Kuis. Siguro nga, kailangan ko na rin simulan na ano, no? Yung kumilos ng sarili ko para hindi na rin ako masyado nakarelay kay ate.
Siguro kailangan mo din kausapin ang ate mo nang maintindihan niyo ang isa't isa.
Siguro nga. Kaysa nandito ako. Siya, tapusin na lang natin to, Kuis.
Ah, sige, sige.
Salamat ah. Tag ito.
Last na to ah.
Last na. <laughs> Te, galit ka ba sa akin, te?
Anong galit? Hindi naman ako galit sa'yo. No?
Magapan mo na ako. Ilang araw mo na ako sinusungitan eh. Teo, alam ko, ito lang ang makakapagpagaan ng mood mo. Di ba matagal ka nang nagkikrave dito? Tsaka alam ko binawalan din kita, pero ayan, Cake yan, chocolate yan. Triple chocolate.
Sakto. Ay, nako! Ilang araw ko na hinahanap to.
Ate, sorry ako medyo naging selfish ako pakinggan nung isang araw. Medyo na ano lang ako, na-buttered or nag-worry kasi baka mamaya nga makalimutan mo na ako. Siyempre, wala rin akong kasama rito. Ikaw lang din yung meron ako, ate. And siyempre, maninibago ko pag nasa yung focus mo na kay baby mo na.
Ay, nako, bunso. Alam mo, kahit anong mangyari, kapatid kita, hindi kita pababayaan. At saka nag-usap naman na kami ng Kuya Ray mo. Sinabi ko naman sa kanya na, yun nga, yung pag-aaral mo, hintayin ka namin makatapos ng college. Tapos suportahan ka namin hanggang sa makahanap ka ng trabaho, makatayo ka sa sarili mo. Hindi naman ulit mag-aanak ako. Pababayaan na kita. Bilang ate mo, alam ko yung obligasyon ko, syempre. Ano ka ba, bunso?
Salamat, ate. Pero, pag-isip-isip ko rin na salamat kasi suportado mo pa rin ako. Pero, syempre, parang nakakahiya na rin sa ganitong edad ko, nakasandal pa rin ako sa'yo. Don't worry, ate. Try kong maging responsible tsaka maging mature para sa sarili ko. Para naman, instead na ako yung tulungan mo, ako ang makaagapay sa'yo. Syempre, ate kita, yung nagdadalang tao. Dapat ako yung alam mo yun, ako yung makatulong naman sa'yo this time. Kahit maliit na tulong lang.
Swerte ko naman sa mga kapatid ko. Ay, nako.
Ate, huwag ka nagulo sa akin, ha?
Hindi ako galit.
Pero ano pala ate? Boy or girl? Wala pa.
Hindi ko pa alam. <laughs>
Naisip na yung pangalan ni Kuya Ray. <laughs> Magiging tito na ako.
Oh.
No. Asa pala si Kuya Ray? Sa trabaho?
Pumunta dito yun after ng work.
Ah, pumunta ako. Sige, sige. Pero yeah, sorry ulit ah. Love you.
Okay lang yung bunso. Love you more.
Kainin mo na yan.
Kainin ko na to. Thank you.